Hello! So, ayan. Ah, may tanong ulit tayo. Ito yung laging tinatanong sa akin. Oh, so parang hindi ata sila nanonood sa mga videos ko, kaya lagi silang nagda-direct message sa akin na nagtatanong nito. Ah, ito ay about sa visa, kung paano yung proseso ah, ng visa dito sa Maldives. So, okay, gagawa ulit ako ng ah, bagong video ah, para sagutin ito ng ano, ng bagong version. <laughs> Ganun. Okay. So, paano daw ang proseso ng visa dito sa Maldives? So, gaya ng sinabi ko, yung experience ko ha. So, it's either yung employer mo ay, di ba, ipaprocess nila yung visa mo dito. To, so, pagtapos na, ipapadala nila sa'yo sa Pilipinas, ah, kasama doon yung, ah, yung visa mo, kopya ng visa, at saka yung, um, original na kontrata mo. Yung original na kontrata means andun na lahat yung mga stamps. Andan, andun yung mga original stamps at saka signatures ng mga employers mo, yung mga offices dito, government offices, ganon. Um, so, ipapadala nila yon via eh, yung D H L. At, oh, yun. Tapos, i-receive mo doon, dyan sa Pilipinas, mga maximum two weeks siguro. So, ah, sa next na video, gusto kong i-discuss yung sa P O E A na sinasabi ko. Kasi may nagsasabi sa akin na marami daw silang babayaran pag i-, i-ano nila, i-process nila sa P O E A. Pero hindi. Pag, para sa akin, hindi yun mm, mahirap. At saka yun yung legal talaga na process. Oo. So, thank you so much. At see you again in our next video about dun sa ano, sa pag-process naman sa P O E A. Yes. So, thank you. See you. Bye.